Abay, nagulat nga itong si Patrick Beverley dito nga sa ginawa ng Israeli fans sa kanya. Well, kung hindi nyo pa alam mga idol, ito si Pat Bev ay nag-sign nga sa isang Israeli team at siya'y maglalaro para dito. At ngayon nga sa paglapag niya mga idol ay sinalubong nga siya ng maraming fans at talaga nga namang hindi mapigilan ni Pat Bev ang kanyang pagngiti sa warm welcome neto ngang mga fans. Panoorin natin ito mga idol. Pero sa pag-warm welcome nga rin ng mga fans dito kay Patrick Beverley, abay hindi na nga rin naiwasan ni Pat Bev na may mangyari sa kanyang hindi maganda. Nang dahil na nakawan nga agad itong si Pat Bev, paglapag niya pa lamang mga idol. At makikita nyo nga dito ang isang bata na kinuha nga ang puting towel na nasa leeg ni Patrick Beverley at parang wala nga lang, wala rin naramdaman itong si Patrick Beverley and it just goes on sa pag-take ng pictures with the fans. So talagang sa first day ni Patrick Beverley, abay nanakawan na nga siya agad. And then dito naman sa video ni Patrick Beverley na kanyang pinost ay parang struggling pa nga rin siya dito sa pag-adapt sa kanyang bagong buhay. Nang dahil parang kinakabahan nga siya sa nangyari dito sa bus. And then mga idol, sinabi niya rin na nag-take nga daw siya ng commercial flight. Meaning mga idol, public at hindi na private kagaya nung sa N B A na may sarili silang eroplano. At parang tinatamaan na nga si Patrick Beverley ng katotohanan patungkol nga sa desisyon na ginawa niya na umalis sa N B A.
Oh, oh, you cool bus driver? Drive an hour to get on the commercial flight. It's the N B A already. <laughs>
And then matapos ng lahat yan ay naglaro na rin itong si Patrick Beverley. Nag-practice na nga rin siya para nga sa kanyang bagong kupunan overseas. At ito mga idol, ating sulyapan, panoorin nga itong naging parang first practice ni Patrick Beverley with his new team overseas. Anyways mga idol, sa tingin nyo ba magtatagal si Patrick Beverley playing overseas or sa tingin nyo mabibigyan nga siya muli ng pagkakataon na makapaglaro in the N B A? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion.